Magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. So nakuha na po namin yung package. Ito, yung dalawang box na pinadala po ni Ma'am Annie Lu mula sa California, Santa Rosa. Uh, Santa Rosa, California, U S A. So ito po siya mga kababayan. Yan. Maraming salamat po no kay Ma'am Anisita Lieberman o Annie Lu. <clears throat> Salamat din po sa receiver natin na si Bonifacio P. Inog from Revant Car Display, Kilometer seven Lanang Alfonso Angliongto Senior. So yun po mga kababayan. Pagkatapos, uh, i-unbox namin ngayon para mahatid namin doon sa uh, kanilang ni Irene, lugar ni Irene doon sa Taloytoy. So buksan namin dito ngayon mga kababayan para po masiparate namin yung mga pangalan. Tapos may isa-isa namin mahatid doon sa bahay nila. Nila ni Irene, pamilya ni Irene, o kung sino pa man yung nakapangalan nito. So, abangan nyo yung pag-unbox namin mga kababayan. Sisimulan na natin. Ngayon namin ihatid kasi hapon mga kababayan. Uh, siguradong andun sila ngayon sa bahay nila kasi uwian na ngayon galing sa paaralan. <clears throat> So, unbox muna natin mga kababayan. <clears throat> Yan. Oh no. Chay! Ano yan pala, Chay?
Tapos natin.
<clears throat> So, may pangalan mga kababayan. Ito ay para kay James Magton. Ah, pagmamangkin ni Boss. Pamangkin ni Boss Speaking Bombay mga kababayan. James Magton. Klase mo talaga para mabilin.
Wala gani pangalan na.
Wala ba?
Anong pangalan niya?
Pero tanaw daw. Sinapay.
Nanay Lorna.
Ito kay Nanay Lorna mga kababayan. So, meron din para, ka, pala para kay Nanay Lorna.
Ano na kaya itong walang pangalan? Hmm.
Palangga Claire Ibanez. Palangga Claire Ibanez. <clears throat> Sakit naman ang hawak.
Yeah.
Ang para sa natin.
Asa itong wala pangalan yun?
Ano? Kunipod.
So, hanapan na natin mamaya mga kababayan, no, ng mga na sakto lang. Warren Uyog, Pinley Lovely,
May pangalan eh.
Maricel Akil. Ala.
Pangalan.
Chay! Palugog ko direct si Lupin, Chay, be.
Dito sa butang.
Asa, asa, asa. Isa si Lupin. Dali, Chay. Kanang pula. Oh. <clears throat> Dala.
Double dead.
Hindi. Uy!
Oh, ito mga kababayan kay Elmi De Jesus. Biasa, palitin yun.
Tuloy ito mo na padala. Basta dito na.
Elmi De Jesus.
Magtanong-tanong lang tayo ngayon doon mga kababayan.
Towel.
J. Mangod.
Ha?
J. Mangod.
Kay J. Mangod. J. Mangod? <clears throat> Yan, tanaw na Yung pangalan mo makita lo.
Pero Elvin De Jesus magsuon.
Hello.
Kanya.
Ani? Kani?
Kato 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 towel.
Pareho na sila?
De Jesus man pud to. May pangalan do. Ay, butang nga may pangalan.
Dili lang sa kinawala na pangalan?
Wala na, wala na pangalan do.
<clears throat> Naras kilid.
Uy, Ching Isdang.
<laughs>
Iyo.
Ay, okay.
Picture mo.
Unsa man pagpangalan ani nga black man.
Ito may pangalan. Kani. Ang bata man.
Wala gani pangalan X L.
Kani guro, Warren Uyog.
Call.
So, isama natin to kay Warren Uyog.
Yun. James Magton.
Hmm, James Bolton. There is. <clears throat>
Boxer.
Baka andito din kay Ninita mga kababayan. Andyan si Ninita. Lakad-lakad.
Si Nita.
Yan. Baka meron din sa kanya dito.
Ah, may pangalan.
<laughs> Kinsa man na dakog tutoy.
Adel Ibanez.
Kay ano ni? Kay Mary Uyog.
Adel Ibanez.
Wala, wala yung panganday. Wait lang. Adil? Adil.
Adel.
Elvira Elvin Jesus.
Angel.
James Magtun.
Angel.
Jeff.
Ano pangalan?
Beloy.
Ha?
Beloy.
Beloy. Mama ni Beloy. Kay nanay, para kay nanay po ito mga kababayan. Kay nanay yung may anak na
Si Badiday Mama.
Mama ni Badiday.
Mama ni Badiday.
Ano? Mama ni Badiday.
Ito, meat.
Bakit walang pangalan yung iba?
Bakit walang pangalan to?
Jane Mangod.
May pangalan.
Nauna ka dyan mga daghan mo gud kay ni para pangalanan isa-isa. Kapuya na si ating sulat.
Ano pangalan no? Large.
Hmm.
Ano pangalan?
Christine Paraguso. Parago. Parago.
Parguso?
Mm.
Ano pangalan ang mao?
Hmm.
Ano pangalan? Large.
Ang diri sa sulod, tanaw na to.
Ha? Wala gan. Dili ko sulod na dyan ah. Kay R S Q.
Elvin De Jesus. Asan eh?
Hmm.
Wala pa Elvin diha.
Diri ba bo?
Uy, baby bra.
Yung magagmay.
Baby bra.
Hmm.
Baby bra is small walay.
Di pangalan.
May pangalan.
Wala yung pangalan.
Bonifacio.
<clears throat> Mary Uyog.
Nara.
Ay, tama kay Mary Uyog. Sabay na natin itong ha?
Wala yapon na pangalan do.
Butang natin yung pangalan. <clears throat>
James Magton, the creamy creamy.
James Washington. Pambili na nato nila ilang kay James. Ha? Unyot. Ano? Hmm.
Baka nagkuhan.
Meron pang binigay si atin na po.
Wow, lagi na yung mga kuhan.
Polo.
James Madton.
Ano pangalan?
<clears throat>
Wala gyapon. Yan ang pangalan niya.
Kim Mangod.
Hmm.
Asas Kim, oh.
Wala pa kay Kim. Asan tong mga manguda lagi? Kana, sabay na to.
Ching.
<laughs> Yung masud.
<laughs>
Kuya, pala natin yan.
Nara Bonifacio Ine. James, James Magton. Mercedes Benz ah.
Mercedes Marie Manikad.
Thank you.
James Magton. Ano lagi?
James Magton.
Mercedes Manikod.
Jordan Oyog.
Jordan Oyo. At sila kailangan may mga pangalan.
Niya.
Mercedes Manikad.
Biloy.
Mama.
Si Mama.
At sila makita mo, may mga pangalan. Pangtapok ko yan.
Nara pangalan. Mary Oyog. Nara.
Adel Ibanez.
Kim Mangod. Ah, ito mga Mangod.
Dere.
Di ba bang? Ah, kato kato. Adel Ibanez. Ah, mga Ibanez. Isaw lang ito dala. <clears throat>
Badiday sister.
Yan, Chino.
Nara. Elmi de Jesus.
Wala, wala lain dako diri. So, di mo na Chino.
Elmi. Itong de Jesus do. Ha, to do.
Ah, so
Ah, Jesus.
Hmm.
Elvira ba to? Elvin?
Elmi.
Elmi? <clears throat>
Wala pangalan.
Nas Elmi, oh. Ay.
Hmm, sama lang.
Ay, Elvin.
Alvin.
J. Mangod.
Kim Mangod. Kim na na.
Na,
Kim M.
Isnita. Pila na? Minutes. So ito na po mga kababayan, yung box na, o laman ng box pinadala ni Ate Ani. So ito po mga kababayan, yung para kay sa pamilya ni Irene. Kasama nandito yung mga anak ni Irene, yung kay Maraya. Tapos lagyan na lang namin ng mga, yung ibang walang pangalan mga kababayan, mga kababayan, no? Mga coffee. Ano ito mga coffee dia? Mga toothbrush thing. <clears throat> Dagatag bisag mga lima. Toothpaste po, lima.
Para ito sa pamilya ni Irene mga kababayan. Tapos supply. Hmm. Kita.
Hmm.
No, no. Okay na.
Sudlay.
Sudlay lang. May dungay sudlay. Ah, tama sing, tama sing. Tama lang. <clears throat> Yun. <clears throat> So, yun na no.
Hmm.
So, ito po yung para kay sa pamilya ni Irene mga kababayan. Kasali itong bag. Yun. Lagay mo na dyan sa tabi. <clears throat> Tapos, yan lang. Bag, bag, bag. Kay Juby Ibanez. So, ito kay Juby Ibanez mga kababayan. Tingnan natin ha, parang ano ito. Bag siguro ito. Bag nga. So ilagay natin dito mga kababayan yung lahat ng mga Ibanez. <clears throat> Huwag tanaw daw.
Mana ni? Ay, Jesus man eh.
Jesus ma. Ito Ibanez, Claire Ibanez. Yan.
Sila na bahala mag ano, ben ben.
Papa Claire Samantha. Papa. Dili siguro ni. <clears throat> Adel Ibanez. Kay Juby Ibanez. Kay Adel Ibanez. Kay Claire Ibanez. Ito mga kababayan, no? Kanilang Ibanez. Tapos, taging. Sudlight, toothpaste. Toothpaste. Wait, okay. Toothbrush. Tapos, coffee. <clears throat>
Hindi ako nakape.
Kinanay kap. Play. <clears throat> So, itong mga walang pangalan mga kababayan, lagay natin dito. Tapos, samahan na lang natin doon mamaya. Or, kung sino man yung... Ah, mana, wala pangalan, Cheng?
Wala.
Oh, sige. Kung sino man yung nandun mamaya na wala, wala siya, walang para sa kanila, ibigay natin to sa kanila. <clears throat> Para sa kababayan nila Irene na walang pangalan dito.
Ay, sige, rin eh.
Pero kontakin ko muna si Ate Kape, ano, hulog.
Ah. Asa?
Wala pangalan, Cheng? Sure.
Atong kape natin eh.
Ay, kaning jacket si kuan.
Isa man na.
Samantha.
<clears throat> Hindi na. Adel Ibanez.
Malapit nang umulan mga kababayan. Siguradong mababasa tayo karon.
Elvin de Jesus.
Ang Elvin de Jesus na mga de Jesus dire na. Jesus, ah, Jesus ba ni?
Ay.
Mga de Jesus. Uh,
Ron. Si New York Knicks.
okay, patong tong mga ka de Jesus be. De Jesus na.
Aslan.
Kini, kini ni. De Jesus. So lahat ng De Jesus mga kababayan, isa-isahin namin. Iris de Jesus. So ito na po mga kababayan, no, ng pag-unbox natin sa box. So naka-arrange na po ito mga kababayan. Ito po yung banda doon sa kanila ni ay yung mga walang pangalan. Pagkatapos kay De Jesus family, mga De Jesus. Tapos dito naman sa kanila ni, meron dito sa kanila ni Mary Uyog, sa kanila ni Jay Mangod. So dito, andito sa ibabaw. Tapos dito naman sa Ibanez family. At ito para kay ah, kay pamilya ni Irene. Ito po sila mga kababayan. At ito sa iba. Sige, pasok natin mga kababayan kasi malapit na yung umulan. Malapit na yung ulan. Ayun, nandito na talaga ang ulan. <clears throat> Sing, naog ni Sing. Okay. Kay nanay ng Bilo, ah, Nanay Biloy. Ito. Salamat po ate para sa kapatid ko na taga-receive ng package sa akin, kapatid ko, at saka para sa kanila Ching. Salamat po.
Canada.
Okay to. Tapos na namin unbox yung malaking box mga kababayan. No? So ito na naman yung maliit na box. Tingnan natin yung loob dito. Uy, mayroon pang ala na tamaan sa gunting kanina ni Ching mga kababayan. Mga napagito rin. Mga kufi. Tingnan natin ito mga kababayan.
Davao City, Davao del Sur.
Cluster mas boss ano.
Galing pa rin ito kay Ma'am Annie mga kababayan.
Honey.
Leberman. Annie Lou.
Honey Lou.
Parang nasira na yung ano natin.
Ang galing talaga mag-unbox ni Ching.
Ayan. <clears throat> Ay, mga coffee. Dito, ah, meron din kay boss mga kababayan. So, meron din para kay Boss Pikin.
G R Mangod.
Iris Jesus. Joy Ibanez.
Badiday. Badiday.
Marcel Aquil.
Marlon.
Maraya Uyog. Unyo. Salamat.
Onyot Kid.
<coughs> Excuse me po. Na.
Si
Langga Claire Ibanez.
Maraya.
Hindi lang po tang. Para lahan ko ano.
Adel.
Adel Ibanez.
Iris. Iris De Jesus.
Halila Jesus. <clears throat>
Iris De Jesus.
Kay Warren. Kay J. Mangod. So, ito po yung laman mga kabayan, no? Sa isang box. Kay Nigi Uyog. So doon na natin ito pam, ano, i-segregate. So balik muna natin ito. <clears throat> Kay boss. So dito lang muna ito kay boss.
Kaya patubang kamera dito ako ah.
<laughs> Ayun, ayun. So, balik. So ito po yung laman mga kababayan, no, sa maliit na sa isang box. Yan, mga coffee para po sa mga taga-Taloytoy. So hatid namin ngayon ito mga kababayan. Parang hindi pa siguro oo, oo lang ngayon. <clears throat> So samahan nyo kami sa paghatid dito mga kababayan.